Oh.
Okay mga boss, isa na naman Barako three ang tumirik at dinala sa atin.
Okay. Ito pa.
So ito mga boss, ginawa na dun sa kanila.
Okay.
Medyo malayo to sa atin, parang medyo malayo nga.
Okay. Pindot.
Siguro nasa thirty kilometers to mga boss.
Power.
At ang ginawa nga mga boss, pinalitan ng spark plug pero hindi pa rin chinek.
Kabit mo na yung power.
Then may battery naman malakas. Kompleto yung signal light, yung accessories mga boss, kompleto yon. At uh, yun, kung ida-diagnose natin mga boss, medyo mahirap to kasi merong kuryente na lumalabas sa spark, ah, sa ano, sa high tension wire, sa ignition coil. Kaya lang, ano siya, intermittent ang ano niya, ang kuryente. So dito, sabi nga nung mga sikat na no, gamitan ng bulang kristal. So nung i-diagnose natin mga boss, walang lumalabas na trouble code. Pero ayaw niya umandar. So take time na mapanood nyo to kasi yung mga may bagara, Barako na dyan, baka ganito yung mangyari do sa mga Barako three ninyo. Uh, wala siyang trouble code mga boss. Hindi umiilaw yung kanyang check engine. Pag in-start mo, hindi siya umaandar, tapos hindi rin hindi rin umiilaw yung uh, malfunction indicator light niya. Kaya uh, baka mangyari to sa inyo, kahit i-diagnose mga boss, hindi nyo basta-basta makikita kasi wala. Yan o. Uh, tiningnan natin kung meron trouble code. So walang mabasa yung scanner natin. O, di ba mga boss? Challenging. So dito, ang gagawin natin, uh, manual testing tayo mga boss. Kasi sinalangan na agad nga natin ng scanner. Wala, wala siyang nakikitang trouble. So sa mga ganitong sitwasyon mga boss, may pagkakataon to na nag-scan tayo wala. Pero subukan natin i-scan ulit sa sunod, may lalabas yan. Yun ang nagiging problema ni Barako three sa ngayon. Yun yung na, nararanasan ko, yun yung na-encounter ko na kapag ka diniagnose natin wala, tapos pag diniagnose ulit natin, mga ilang try natin, nagkakameron. And syempre, magkakaroon tayo ng ano nga rito, yung step by step na pagte-testing do sa mga pyesa kasi uh, wala eh. Sinubukan natin yung pinakamabilis na paraan pero walang lumabas do sa ating scan, scan tools. So, posible meron tong naglulus or di kaya uh, may sirang pyesa to na pag tinesting natin nagiging okay.
Yun yun, yun yung mga sign ni Barako three base ito sa ating karanasan mga boss. Hindi naman pare-parehas yan, pero syempre mabuti na rin yung meron kayong idea. Kaya sabi ko nga, take time na panoorin nyo kahit medyo mahaba to. Uh, kung wala pa nga kayong mga scan tools, uh, dito nga may scan tools nga pero hindi niya nababasa. So isa yun sa nagiging problema natin kaya medyo nadidelay yung pagkagawa nitong si Barako three. Pero katulad nga nung nai-upload ko dati, meron din akong ini-upload dati, matagal na yon, parang one year na mahigit. Merong namamatay din siya, tapos biglang nabubuhay, parang ganon. Ito naman, ayaw na ayaw niyang umandar, pero kompleto yung kuryente. Ito mga boss, itong, itong Barako three ito, pinalitan na nga ng, ano, ng spark plug. Chinek na nga, may kuryente. Uh, gumagana yung fuel pump, umuugong, ibig sabihin okay. Uh, ang mga ginagawa natin mga boss, uh, ginawa ko, syempre palubat na siya, charge muna natin, chinarge ko yung battery. So pagka-charge natin ng battery, salang uli natin dun sa scan tools. So yun, ganun, ganun yung process natin para matukoy natin yung talagang naging problema. Kasi kahit i-start natin to ng start, may kuryente, pero ayaw niyang umandar. O, di ba? So babasahin lang uli natin. Uh, minsan kasi sa ganyang sistema, do sa pangyayaring ganyan, kasi meron ngang kuryente at halos kompleto nga yung wala namang naglulukong sensor, pero ayaw niyang umandar. Ayun, doon tayo <laughs> natatagalan. Pero huwag niyo isipin na mahirap o mahirap gawin, lalo pag, pag ano, pag walang scan tools. Mamaya kung ito hindi lalabas, subukan din natin itong manual. Imamanual natin yan doon sa kanyang self-diagnostic. Meron namang ano yan, meron namang tools, ah, meron namang features yan si Barako three na kahit wala kang scan tools, makikita mo, mababasa mo yung trouble code kapag ka lumabas nga yung check engine or yung ilaw doon sa malfunction indicator. Problema nga mga boss, hindi umiilaw yung malfunction indicator light ni Barako three. Kaya uh, magkakaroon nga tayo. Sa compression mga boss, na-test ko na yan, malakas yung compression. Ibig sabihin, hindi doon. Tapos yan, niread natin. Yun, may lumabas na trouble code. So yun yung sinasabi ko mga boss, na ano siya, intermittent nga. Uh, nag-, uh, meron, nawawala. So yun, kapag ka natsimpuhan nyo na, in-scan nyo yan na walang lumabas, uh, ulitin nyo lang minsan, doon nyo makukuha yan. So yung lumabas mga boss ay, check natin ah. Pakita ko sa inyo mga boss, oh. Ayan, may kuryente yan.
And so ayun, umandar na mga boss, di ba? Uh, ganun lang, kabilis umandar. <laughs> Hindi mga boss, may problema to. Uh, nakita na natin doon sa scan tools, pero ayan, intermittent ka, babalik yan, tamo, mamamatay yan. Ba? Oh, meron pa. Ayan, meron pang ano, meron pang sira. And ayun, kita naman natin mga boss, umilaw na yung kanyang malfunction indicator or yung check engine. So, pagka ganun, uh, mag-ano tayo, magdi-delete tayo mga boss. Tatanggalin natin yung ano niya, yung, yung trouble code. Uh, since wala pa tayong pinapalitan, tatanggalin ko muna. Kasi yun yung, yun yung lumalabas eh, meron pa error. Ngayon, pag tinanggal natin yan tapos palyado pa rin, so meron talagang uh, sira siya na hindi nababasa ng scan tools. So yun. Uh, ngayon mga boss, nire-reset ko muna. I-reset ko yan para mawala yung kanyang check engine. So kapag ka na-reset natin mga boss to, tapos ganun pa rin, yun, doon na uli. Magmamanual-manual na, ta na tayo. Kasi ang kagandahan nito, umandar na. So kapag ka umandar na mga boss, ano na yan, may hint na. Malapit na yan. Konti na lang. So ayan, ang ginagawa ko dito mga boss, ayun nga, nire-reset natin yung kanyang E C U or yung tawag nila ay computer box. So ito, tanggalin na natin yung connector. Ah, na-reset na natin mga boss. So andar ulit. Ayun, palyado pa rin. So meron pa rin problema pagka ganun. So ano ito mga boss? Ah, syempre, iisa-isahin natin hanggang hindi tumito, hindi tumitino <laughs> yung kanyang andar. Kapag ka tumino na, edi yun, tapos na. Pero sa ngayon mga boss, hindi pa. Kasi yun nga, palyado.
At ang kasunod mga boss, syempre umaandar na, palyado. So kinuha ko yung ano, yung isang original na spark plug. Kasi nakalagay dito bago nga pero mumurahin. So isang factor mga boss, isa alang-alang ninyo, huwag kayong bibili ng mga local na spark plug na ilalagay naman ninyo kay Barako three. Uh, hindi magkakaigi mga boss. So tulad nito, napaandar ko na bago yung spark plug, tapos may palya. Uh, yun, yun nga pala ang ano, yung, yung sira nito, hindi man natin masabi rito sa sunod na video mga boss kasi hindi ko pa hindi ko pa tapos eh. Iniisa-isa ko lang sa inyo kung ano yung mga posibilidad ng mga ganong andar. So ito, palyado, umaandar, pero napalitan na natin to nung pinakasira ano. Uh, dito naman muna tayo, yung kanyang spark plug, palitan natin siya nung orig na spark plug ni Barako three. At uh, sabi ko nga, uh, huwag kayong gagamit ng mga replacement. Ang daming mga lumalabas ngayon ng mga mura, huwag kayong papatos doon. Kasi yun, magluloko lang, magdadami lang ang gagawin. Tulad nito mga boss, napaandar ko na, pero pumapalya. So, ibig sabihin, nadadagdagan yung isipin na hindi naman dapat. Kasi ang nabiling ang ano nito, ang nabiling uh, spark plug ay local. Ibig sabihin, balik natin yung sa original. So, ang ginawa ni Bossing, no may-ari, iniwan daw yung original doon sa pinagpagawan. Kaya ang gagawin natin, testing muna tayo ng original na N G K spark plug C R eight E. Yun yung pang F I mga boss. Uh, ang gagawin natin, yan, tetestingin natin mga boss, ano? Pagka, pagka napalitan na natin to ng spark plug. So dito, pinalitan na natin to ng spark plug yung orig. O, ang andar, okay na. O, ganito mga boss, pagka nagka-problema yung Barako ninyo, ano? Yan, merong malakas yung neutral. Kompleto lahat ng accessories. O, may busina. O, pero ayaw siya umandar. O, sasalpak ko. Ba. Sasalpak muna natin. Tanggalin ko muna ito. Yan, tutok ko lang. Andar naman yan talaga eh, kung o, yan, nakatutok na. O, diba, pipindutin ko yon. O, malulubat lang yan na malulubat. Kasi ang, ang kuryente niya napakaliit.
Ayan, solo lang ako eh. Mapapansin nyo mga boss. So, lapit natin. So, na yun. Oo. Oh, yun lang. Pero, pag kaya nakaangat, wala yan. O, malayo. O, diba? So, yun. Yun ay, ibig sabihin, mahina na yung ignition coil nito. Hindi pa man natin to na na-scan. So, kung, kung wala kayong scanner mga boss, yung ganito, eh, madali lang, may mga paraan dyan. Sa part two ng video mga boss.